So yan mga boss, tayo ay uh, uh, magpapandaw tayo ng ating kinanang ano, screen trap. Bali may nilagay tayo sa ilog na ano, dalawang ano, screen trap. So sana makahuli tayo ng uh, isda. So kanina umaga, hindi ko na nabidyoan. Nakahuli tayo mga boss ng anim na pirasong uh, pangulam. Tapos yung maliliit, yun yung uh, inilagay natin sa ano, sa fish pond. So bali maliliit lang yung mata nung ginawa kong ano, screen trap. Kasi yung maliliit nga nilalagay namin sa ano, sa fish pond para lumaki. So papakita ko sa inyo mga boss. Yan. Yung baba niyan mga boss, ilog. Yan. Ayun na. Sa may una-unahan natin nilagay. Yan. Meron ding screen trap mga boss. Pero yung atin na andun, linaw. Parang walang huli ah. Naka, wala atang huli mga bossing. Ay meron din. Panlagay sa fish pond, maliliit. Ayun oh. May mga nalangoy. Ayan. Ayan. Ba, may bayawak na, lamig ng tubig. Ayan na. Malalim lang ang tubig mga boss. Ayan. Ayan, meron din. Ilang piraso din to. Sa dalawa. May mga buhay pa. Balikan natin mamaya. Nakalimutan ko yung aking pang ano, yung ating lalagyan mga boss. Balikan natin mamaya. Kan pa.
Ayan. So mga nasa ano ata yung mga boss, mga nasa sampu yung huli. Meron ding malaki. So babalikan natin. Nakalimutan ko kasi yung lalagyan. Hindi pa naman yun mamamatay. Ayan. Titingnan muna natin yung isa. So medyo na. Ayan yung screen mga boss. Tingnan natin kung may huli. Nako, parang wala ah. Walang huli. Walang huli mga boss. Walang huli yung isa natin mga boss. Hindi ko alam kung bakit. Lilipat na lang natin to ng pwesto mga boss. Ayan. Ito pa naman yung bagong gawa. Ayan. So yun mga boss, uh, bali mamaya natin to ilalagay sa ano, sa ilog. So doon muna natin ilalagay mga boss sa Danao. Yan. Yun. Kasi maniniksay tayo ngayon mga boss. Ayan. Dinala ko yung ating pantiksay. Yan yung ating marble gun mga bossing. Dahil mainit na ngayon mga boss. Baka makadali tayong lutang. So titingin tayo dyan sa may Danao. Ang daming piyak oh. Oh. Tilapia ata ayan. Ang dami oh. Ang daming maliliit na isda. Nandito natin lalagay mga boss. Medyo malalim lang dito. Pero okay lang. Ayan, lalim.
Lalagyan natin ng pain para lumapit yung mga isda. Kailangan may pain. Kaya sabuyan natin. Yan. Ay, tinamaan tayo mga boss, dalag. Yun o. Huli yung dalag. Maliit nga lang. Pero pwede nang pritusin mga boss. Ayan. <laughs> Dali natin yung dalag mga boss. Malaki-laki na din. Walang kawala. Ito yung nakakalimutan natin kanina mga boss. Ayan. Kaya hindi ko pinandaw at makamamatay lang yung maliliit. Sayang. Kaya papandawin na ulit natin. Sana hindi nakatakas yung iba. Lalo na yung malaki. Sayang. Ayan. Sana hindi nakatakas mga boss. Lalim ang tubig.
Tanggalin muna natin sa pagkakatali. Naku, nakatakas na yung iba. Wala na yung iba. Katakas na yung maliit. Dapat pala kinuha ko na kanina. Katakas tuloy yung iba. Yan no. Sayang naman. Nakatakas na yung iba. Nasa sampu na ito kanina mga bossing. Nakatakas pa yung iba. Maliliit naman kasi. Yan. Pero pwede na. Panlagay natin sa fish pond. Yan mga boss. Papakawalan na natin sa fish pond. Kaso tatatlo lang ito pero pwede na. Yan. Medyo malaki-laki na puti.
Yan. Diyan yung lalaki. Tapos ito. Uy! Diyan. Dito natin to sa hito. Pakain ng hito.